Yan mga busing. Magpapalipad tayo ngayon ng ating mga alagang ibon. Yan, oh. Tawagin natin yung isa. Yan na. Ayan na. Oh. Ayan na. Ayan na yung dalawa. Yan, dumapo si Kulet. Yan si Tom. Yan. <clears throat> Lumipad na ulit si Kulet. Yan. Balik na si Tom. Si Kulet ay naan doon sa bubong ng kapitbahay. Yung pataas. Ayan na. Yan, lumipad ulit si Tom. Ayan na. Yan, si Kulet. Andiyan na ulit. Okay. Tingnan mo gaano kalayo lumipad dalawa. Oh. Ayun oh.
Babalik yan? Sino tawag?
Ewan ko.
Sino tawag?
Tingnan mo si Kulet. Ayun oh.
Nakita ko. Sino natawag sa'yo?
Ayun oh.
Babalik yan?
Tita Bear.
Sino tawag sa'yo?
Si Tita Bear nga na eh.
Akin na nga, wait lang. Sagutin mo nga muna.
Yan si Kulet.
Sagutin mo muna. Eh, baka ano, lumabas si Kael.
Layo ni Kulet oh.
Sagutin mo si Tita Bel.
Wait lang. Layo ni Kulet.
Asa na?
Ayan si Tom.